Okay, so hello guys, good morning at magandang araw sa ating lahat. Ayan, so okay, if the plan doesn't work, change the plan but never the goal. So yan po ang kasabihan natin today. Okay, so guys, update ta karon sa Miyerkules, September 17 po ha. Okay, so 2025. So muna siya guys ang official result po, no, mula po sa Pizza 1 hanggang sa present, no? So yan po yung official results sa Swertres Lotto mga boss. So sa mga wala pang resulta na hindi pa nakakabuo ng official result, yan po guys ang pagkasunod-sunod. Okay, so nationwide po yan ha. Okay, so kahapon guys 239 agoy. Okay, 958 naman sa alas 5, pagdating ng alas 9 is 359. So tama po ba kung di po ako nagkakamali? So yan po ang official result guys kahapon sa September 16 po. Ayan, so sayang nga lang ang atong gihatag na special combi guys, no, sa 958. So tumambling ang atong size, nag 9 kasi akong gihatag is 658 kahapon. Okay, so sige lang, laban lang tayo. So bawi ta karon guys. Pakuha po ng inyong ballpen at papel. Simulan na po natin ang akong hot combination today. Okay? Sayang lang sa alas 5 ang akong 658 guys na special combination. So balikon ta guys ang atong special combination ha. So lantawa atong video karon. Ayan, so dito tayo sa ating whiteboard. Ayan, so meron akong sinulat dito guys na guide. Siyempre, ngayon araw mga probables pair po natin. Okay, so inuulit ko po, probables pair po natin. Ayan, so ngayon araw po ng Miyerkules mga boss. So kahapon iba atong guide ha. Subukan ta ulit guys ngayon ang atong guide, no? So muna ang akong guide karon sa Miyerkules. So guys, ito ang aking numero, mga selected ko po ito guys. So out of 10, 0 to 9. So ang una ko pong guys best na numero is 0. Okay, so next 6, next 5. Okay, so at 8. Okay, so muna siya guys ang atong Posible na mag-raise ngayon araw po ng Miyerkules. Okay, so dito naman po tayo sa ating probable pairs. Good morning po sa inyong tanan, mga solid followers natin dyan sa atong Facebook page at sa atong YT. Okay, so comment down below lang guys sa mga gusto magtanong ha. Next tayo mga boss, ang ating pair natin today. So muna guys, ang akong pair tulo ni mga boss ha. So pili lang ninyo mga boss, kaning akong tulo nga pair, meron akong combination. So sundan lang ninyo mga boss ha. So meron akong 60, 60, 60 pair, 70 og 50. So muna guys ang akong pambato na pair nato. Okay, so sa ganahan sa 60, 70 og 50, ang aking probables dito guys sa 60 is meron tayong combination na ito. So okay, so 706. Muni guys, good for 2 PM og 5 PM kasagaran naglalabas tong numero guys, 176. Next, itong kanyang partner guys na 608. Okay, so 608 mga boss. Target rumble gihapon. Yan, so pagamay-gamay lang ha, piso dos. So muna siya guys ang akong 60 all. So pwede po na ninyo lastohanan ha, 60, 70, 80. Okay, so yan guys. 0, 6, 6, 0, 8, 0, 0, 8, 7, 0, 0, 7. Pwede po na ninyo lastuhanan. Okay, so take note mga boss, ang atong 0 is missing number natin today. Okay, so next tayo sa ating 70 pair. So sa ganahan sa 70 pair ha. Dito naman tayo mga boss sa atong 70. Okay, so sa 70, so muni ang akong pambato, 702. Sa ganahan, target rumble lang para sure ball sakaling no mag-result. Next combination guys, kung di mo ganahan sa 702, sa 70 all na to is meron tayong 705. So kaning numero guys na 705, kasagaran nito guys 2 PM, 5 PM, kusog ni ha na 705. Kasagaran 2 PM, 5 PM to guys nagre-result. Okay? So same din po sa ating 17 to. So kusog ni nga akong numero guys na 70 pair. Okay? So next tayo mga boss sa ganahan sa atong 50. May ni akong 50. So sabay ni guys sa akong guide. Ayan, so akong best number. 50 na tayo mga bossing ha. So meron tayong so 605 og 805.
Okay, so yan po ang atong 50 pair. Sa ganahan sa atong 50 pair. Okay, so last two lang po ninyo guys, 50, 50, 80, 60, yun lang po. Simple lang, pagamay-gamay lang. Okay, so maganda rin po ito tayo guys, 2 PM o 5 PM. At syempre guys, sa 9 PM, naglalabas din po ito sa result din po ito sa 9 PM kaning combination na 16.5 o 18.5. Okay, so yan po ang ating pangkumpleto guys sa atong pair. Okay, so yan po ha. Next tayo mga boss sa ating best na posible guys mag plus 1 ang atong size, no? So sa plus 1, so nakoy pasakay guys na 7. So mini akong pasakay. Kung mag ano to guys, kung mag plus 1 ang atong size, so meron tayong 7. Sa ganahan guys, sa walang 0, so mostly may 0 ako. So dito guys sa atong 7 sa pasakay, so mini ang akong probables na 754. 754 og 764. Ayan, so target trouble gihapon sa ganahan. So di mo ganahan sa 17 ato 17.5, anong 608 na to 607, so natay 754 og 764. Mo ni akong pasakay sa 7. So sa best na ako guys na 7 sa plus 1 nato guys na size. Okay. So ang akong pizza 17 kasi ngayon, ano? 17. Okay, so muni ang akong size ng guide nato. So kusog ko ang size ha, kusog ko ang numero ha. So nag plus 1 ako sa size 7. Para mag slide, no? So yan po ang aking combination sa pasakay na 754 og 764 target rumble. Kani guys, good for 2 PM, 5 PM kaning combination na to. Okay, so 754, 764. Okay, kuha na po ninyo mga boss ang atong mga combination. Okay, so dito na po tayo sa ating special combination mga boss og hot number na to. So kani guys ang akong hot combination. Okay, so hot combination na to. So gihatag na nako ni kahapon guys, habulin ko pa rito guys for now, Wednesday. Okay? So muni akong kusog sa September. So habulin lang nako guys akong hot number combination na 651 ug 658. Kani guys, ayaw ninyong kalimot pag play all draw pag importante natin na combination. Balik ko lang nako, naulit ko po 651 ug 658. Kani guys, 651 nato, ayaw kalimot pag rumble ito, no? Target rumble lang ninyo mga boss.
Okay, so sa ganahan sa itong 651 o 658, hot number natin for this month of September. Okay, so inuulit ko po, 658, 651. Next tayo mga boss sa ating last final combination na inaantabayanan po sa lahat itong ating special combination. So, mani akong special combination mga boss. Special number combination 718 ug 1087. Okay? So, special number combination. Okay, so maganda po ito tayo mga boss, 2 PM, 5 PM. So, kaning 718 na to, good for kusog ni siya guys sa 2 PM, 5 PM kaning 718 og 1087 natin. So kasagaran guys, nagre-result po siya sa 2 PM, 5 PM. So pagdating ng alas 9 guys, pwede po natin to guys kahit wag na tayo mag-target, rambulito na lang. No? So balik ang atong mga ang ating first. So kusog no sa ano sa alas 9 din. Okay? So yan po guys ang atong official na combination. Maraming maraming salamat po sa inyong tanan at good luck po ngayon para sa alas 2 ng hapon. Kita-kits lang tayo mga boss. Maraming salamat at peace out.